Ang ganda man dito.
Oh, dito, maganda.
Ay, dito oh.
Maganda-ganda dito.
Mas! Mas ko! Mas ko! Kain lang kanin. Walang ulam-ulam.
Magbili ako saglit doon sa ano.
Sardines?
Ayan o, saan na ba yan? Ayun o, kay Belot ma. Nak, nak, look, nak. Sumi. Mar, video to.
Si Darren na sabi doon.
Ligo.
Naglawa na si Kuya Bibi.
Sumingaw na si Kuya. Uy, dito, oh, meron dito lang ano.
Doon na, Beng. Ligo na, Beng. Kayo ni Papa Beng. Mar, paihiin. Ambihan, sis. Lugan, bigay mo muna kay Mami.
Ayun yung mga labahan na yun. Paliguin na, hindi dyan siya. Dalawa. Hindi ko nadala yung labahan ko.
Ano, kalaki ng isda, Bi! Bi! Laki ng pi doon, oh!
Tama rin. Rin. Oh.